Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Alam ko medyo matagal na akong hindi nag-vlog eh. Tsaka wala na rin talaga akong planong ituloy yung channel. Pero thank you pa rin sa lahat na nanonood, nag-subscribe, lahat na nag-message, nag-comment. Uh, na-appreciate ko talaga yun. Yung mga nagtiwala sa mga opinion ko. Pero eto talaga, kailangan ko talaga i-vlog to. Kailangan kong i-upload to sa YouTube kasi sobrang underrated nitong saddle na to. Walang nakakaalam. Baka nga walang halos nakakaalam nito eh. Siguro yung mga na, na, nag, nag, nagma-mountain bike alam to. Pero ako kasi ngayon naka-fixie na ako eh. Hindi na ako naka-factor. Hindi na kasi ako nagro-road bike. Medyo busy na sa business, sa trabaho. Ayan, meron din akong vintage na mountain bike pang commute ko. Um, marami akong naging saddle eh. Hindi ko na rin lang talaga naging, hindi ko na rin na-review or na-post or kung ano man yun. Pero ito talaga, hindi ko naman talaga planong ilagay ito sa fixie. Dapat nga ilalagay ko lang to sa road bike ko sa taas eh. Meron ako natirang Giant sa taas. Ilalagay ko lang siya pang display. Kumbaga, para lang mal- malagyan ng saddle eh. Pero tinesting ko siya. Ito ang pinaka-komportableng saddle na gamit mo. Mas komportable pa sa S M P, sa Stealth, sa Fabric, sa Selle Italia, sa Fizik. Well, Fizik hindi naman talaga komportable yun. Uh, ano pa ba mga na-try ko? Plastic na saddle, etong ganitong klaseng saddle, yung mga old school na racing saddle. Wala, ito to the best. Hindi ko ina-expect. Itong profile na yan, na flat siya eh. Hindi ko in-expect na magiging okay ako sa flat tapos wala pang, well, may pressure relief naman siya. Pero mm, wala naman butas, pero sobrang komportable niya. Yung padding hindi ganun katigas, hindi rin ganun kalambot. Actually, minimal padding to, pero very similar sa padding ng Selle Italia, yung quality. Pero sobrang komportable. Na nagulat ako na parang hindi naman sa first time ko naramdaman na gusto kong palitan lahat ng bike ko ng ganito. Pero sa Selle S M P naramdaman ko yun. Pero ang dami kong lait na natanggap dun eh. Kasi mukhang tuka eh.